Hi guys! This is your My Pinay and My Afam living here in America. So for today's video nga mga guys, si My Afam nyo busy na naman sa kanyang sariling business. Kaya may panahon tayong gumala at gastusin ang kanyang pera. <laughs> Charis, charis lang syempre. Hindi natin gagastusin ng pera ng walang kabuluhan. So anyways mga guys, tayo na at mag-drive na tayo. Ang inyong My Pinay ay may pupuntahan ngayon. Pupunta ako ng grocery store dahil ngayong araw, gibisita ako sa aming friend, sa aking friend na Pilipina din dito sa Amerika. Tingnan niyo naman yung aming mahiwagang gate. Sobrang mahiwaga talaga guys. Remote lang, remote lang. O diba, napaka high-tech. High-tech. Pag dito sa Amerika, high-tech talaga ang lahat. Habang nagbabiyahe tayo, sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon guys kasi nga may nagtanong sa inyo dati kung paano ako natuto mag-drive. Dalawang buwan pa lang ako dito sa Amerika guys. Tinutukan na ako at tinuruan na ako ni My Afam paano mag-drive. Sobrang grateful mo naman talaga ako kay My Afam guys dahil kahit napakabisi niya yung panahon na yun, tinuruan niya talaga at tinutukan niya akong mag-drive. Dahil nga napaka-importante na marunong ka mag-drive dito sa Amerika para hindi ka aanga-anga, tatanga-tanga, diba? Hindi ka makuan ba, mailad ba, mailad. Yun yung mga panahon guys na galing pa lang namin sa bahay para turuan niya ako. Pag uwi namin ng bahay, wala na, hindi na kami nagpapansinan dahil yun nga, nagkakaanuhan na kami sa pagdadrive dahil sa, sabi niya, turn dito, turn doon. Eh, hindi ko naman alam na mga ganun-ganun pala guys, ang mga direction dito talagang hindi mo maano kung saan ka pupunta. Buti nga, di ba, hindi kami talaga na-disgrasya at napunta ng bangin. At ito na nga guys, nakarating na ako ng grocery stores. O kunwari, assist, assist, tingin-tingin kunwari, pero hindi naman alam kung ano yung mga prutas ng mga ganyan or mga vegetable na yan. O tanging ano lang, pipino lang ang alam ko guys. O. Kaya of course, kukunin natin yan dahil para hindi tayo masabihan ba na ano, walang alam. <laughs> Charas. At ito, kunwari, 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 taraw. Kunwari, kukuha-kuha iyan ng mga isda, mga seafood galore. Mm, hindi mo rin naman alam ano yan, girl. Ano ba yung seafood na yan, girl? Anong isda? Klaseng isda yan, girl? O, basahin mo, girl. Oh. Asus, dalawa pa talaga ang kinuha. Akala mo naman talaga kaya niyang ubusin yan. Balik mo, balik. Oh, balik, balik. Isa lang, isa lang. O, yan. Wala kang pera, girl. At dito naman tayo. Oh, dito tayo para magmukha naman tayo may alam. Oh, charas. Tapos pumunta lang pala ng uling. Oh, oh, aura, aura pa. Oh, mm. Mm. Tapos nakita ko to, guys. Nakita ko to, may mga uling-uling dyan sa gilid. Oh. Oh, buhatin ko yan, buhatin. Oh, para ano ba? Para kala mo naman strong. Oh, girl. Oh, oh. Ano, ano, kaya mo, girl. Oh. Papagalitan ka ng staff dyan, girl. Hindi mo yan kayang buhatin. Balik mo, balik, balik. At nako, talagang mapreso ka dito, girl. Oh, pahaya-haya, nagikapoy rin naman. At dahil nga di ko mabuhat yung malaki, ang kinuha ko na lang, guys, itong maliit. Oh, kasing liit ng ano niya, charas. <laughs> Ayan yung kinuha ko. Itong uling na to, oh. Oh, di ba? Uling. Uling is life dito. Magi-grill kasi. Oh. I-model mo muna, girl. Ayan. Model ng uling.
Philippines.
Love uling, o diba? Pak! Oh, sus, Ginoo ko ang nawong. And of course guys, gilagay ko na yan sa aking ano, sa aking cart. Na, alangan naman na nakawin natin yan at baka tayo mapriso talaga tayo dito ng totohanan. Oh. Ayan, syempre, ayan lang yung pinunta ko dito guys. Ayan lang bibilin ko, kaya magbabayad na tayo. O syempre, marami tayong pera dahil nga, di ba, nakapag-asawa tayo ng afam. O, Pilipina na nakaahon sa kahirapan, sabi niyo nga, di ba? O ayan, magbabayad na tayo dyan. O, o hindi ko nga alam kung paano i- ano yung mga high-tech, high-tech nila dyan. O, o, tuslukin mo girl. Tuslukin talaga. <laughs> Hindi lang pala alam ang Tagalog. Ay nako, nagkasimburgis na ang ating mga Tagalog dito. O ayan, pinaglalagay ko na yan sa mga ano niya dito. O, ayan yung ating seafood. Kunwari ba, scan-scan. Pero tatlong ano lang pala ang kinuha, items. O ayan, na yung aking uling, sabi ko, nakawin ko to. Walang nakakita. Oy, nako, si ate nandyan sa likod. Nako, binabantayan ako ni ate at baka nga nakawin ko nga ba yung mga ano nila dito. Oh, si ate, oh, tingnan mo, um, tingin-tingin lang yan sa cellphone niya, pero ikaw ang binabantayan yan. Kaya wag na wag ka talagang magkakamali dahil naku, may peripheral vision yan si ate, may third eye, chares. <laughs> So ayan, magbayad na tayo. Siyempre, marami tayong pera kasi nga napag-asawa ng afam, di ba? Maraming pera. Oh, sayawan mo pa girl dahil marami kang pera, di ba? Oh, ayan. Asas talaga, ang daming alam na makalokohan. Tara na nga. Kailangan ko ng bilisan guys kasi yung ating Filipinong friend, for sure, namumuti na yung mata sa kakahintay sa akin. Ano? Yung bahay nga nila guys, galing sa grocery na pinuntahan ko is fifteen minutes away lang. So, kahit naman from our condo, fifteen minutes away pa. So, ayan guys, hindi ko na nga na-videohan yung pagpunta ko sa kanilang bahay kasi nga, mahirap mag-drive tapos nagvi-video-video. Pinakbet! My goodness, that's yum. And then, lumpia. Oh, lumpia. Tugi. And then, marshmallow.
Don't make a mess, Nerlin Grace.
And then,
You can eat that after you eat the crackers.
and then the tapioca.
Yeah, we have to cook the tapioca too. I mean, tapioca is quick, so yeah. Yeah. It's easy to cook.
Sige lang, pagluto-luto lang, te.
I know.
<laughs> Smells good. O, diba? Napakaraming pagkain, guys. O, ayan. Yan yung mga friend ko ng mga Filipina dito. Si yan si Ate Mara. O, diba? Napakasigasig talaga magluto. Huwag kayo, masarap magluto yan. Tapos yung iba, ayan naman sila si Ate Rachel. Tapos yung isa si Miss Melly.
Mind you, it's like you will.
Yeah, I don't, I don't
Ah, you never experience.
But it stinks first, but when it's it's uh, cooked, it's not. It tastes good.
Right.
<laughs> Yeah, this is a cooking process.
It's just the cooking process. He don't like cook. <laughs> He really. No, I don't really eat cook.
So I don't put it. So I don't put it.
Mm, okay.
And it
The only thing I, I
Asas, ayan man guys, kaya pagkatapos kong pangulit sa kanila, dineport man nila ako dito sa labas ng bahay. Sabi nila, mag-ano ka doon, maghaling, mag gumawa ka ng apoy dahil para mapakinabangan ka. O, na mas masunurin naman talaga ang may Pinay niyo. O, ayan, lumabas ako. Sabi ko, your wish is my command. Uh, apa, apuyin ko tong bahay niyo, sunugin ko. <laughs> Charis. Yung palang nabili kong ano guys, um, uling, yung parang charcoal, is instant lighting pala yun guys. Kaya, ganito siya pala guys, nagdilaab. Parang paglagay ko pa lang ng ano lighter, talagang ang ano nang ng apoy, talagang dilaab. So na nasawan ako dyan. Sabi ko naman, ay naku, masunog ang beauty ng ate niyo. Ay naku, paano na lang si My Afam? Eh, ang beauty ko naman talaga ang hinahanap nun palagi, chares. <laughs> Dahil hindi nga siya parang ano guys, nagdilaab pa rin. So ang ginawa ko, parang kinuskus ko talaga yan siya ng ano, kahoy, para hindi siya ba kumalat talaga yung ano niya, yung apoy. At talagang maluluto yung aking grill. So ayan ang ginawa ko muna, pinagkakalat-kalat ko siya sa gilid ng malaking grill. Dito nga kasi sa Amerika guys, hindi ka mamumroblema kasi meron silang mga ganito. Napaka-high-tech nga nila guys, hindi mo na kailangang pumunta pa ng likod ng bahay mo tapos mag ano ka pa, maghaling-haling, saan ka pa kumuha ng mga niyog-niyog. O diba dito wala na yun guys. At finally, hindi na siya nagdilaab guys. O tingnan nyo, kaya nalagay ko na yung pork chop. Yung pork chop na yan is na-marinate na yan ni Ate Mara kagabi. So, ang ginawa ko, nilagay ko lang yan dyan. Bahala na yan masunog. Oy! Oh, eh, pinadeport niyo ako sa labas. Oy, bahala kayo, oy. While hinihintay ko nga na masunog yung ano, pork chop, charas. <laughs> Ayan, pumasok na naman ako sa loob. Hindi pa rin sila tapos magugulaman, guys. Tingnan niyo naman yan. Oh, gulaman nila. Oh, napakasarap tingnan. And voila, ayan, natapos na nga sila sa pagluluto. May lumpia, may Mickey, at ayan yung mga bread, guys. Cream, cheese, at ensaymada. Napakasarap! And ang ating panghimaga, syempre, kinilaw. And ito naman yung pork chop na naluto ko. Hmm, buti hindi nasunog, di ba guys? And of course, it's time na para kumain at magmarites. Yun lang for today's video. Bye!